Hello! Good morning! Good morning mga kalula. Mayroon lang i-reaction video si Lola sa mga panahon na ito. At sa aking pagkakaalam, sa dami-daming mga nagbabas kay Diwata, eh, dalawang beses ko nang na-meet si Diwata doon sa pwesto niya sa Pasay at saka dito sa Quezon City na soft opening nung nakaraan linggo. Ah, maayos naman makiharap si Diwata. Ah, lahat naman ay pinagbibigyan niya ng magpicture. Kaya lang, sa mga maraming nambabas ngayon, pag hindi sila napansin o napagbigyan, ah, ang dami nang sinasabi nila kay Diwata. Eh, maghintay lang kasi tayo kung kailan may oras o lumabas si Diwata kasi nga, ah, syempre, na, tutok na tutok siya sa kanyang negosyo. Kasi nung araw, nung nagninegosyo din ako, ah, tutok na tutok ako sa aking negosyo. Kaya hindi naman sa lahat ng oras ay makipagpicture o magbibideo. Ah, siyempre, tao lang din naman si Diwata na para ah, napapagod din yun. Nung soft opening niya nung nakaraan linggo eh, nan- nandoon ako at hinanap ko pa yung kanyang pwesto. Napuntahan ko yung pwesto niya nung dito pa sa may Litex, eh hindi naman pala doon. <laughs> Yun nga, nahalig, nagkandaligaw-ligaw. <laughs> Pero napuntahan ko pa rin. Doon na siya sa may Tandang Sora, sa may Visayas Avenue. Ayun, ah, napakaraming tao at lahat naman ay nagpakain siya. Ang sarap ng pagkain niya. At lahat ay ini-entertain niya at marami siyang bisita. At ang nakakatuwa kasi marami din nag-i-sponsor sa kanya dahil sa natutuwa nga sa kanya. Isa na rin ako na natutuwa sa kanya kasi uh, nakikita ko yung sarili ko sa kanya na talagang nagsisikap noon. Ganon din ako noon, nagsisikap ako para sa kinabukasan nga. Kaya ipagpatuloy mo lang yan, Diwata. Ma- ipagpatuloy mo lang yung pagsikap mo sa buhay das para sa iyong pamilya. Ayan. Kaya natutuwa ako sa kanya. Kaya pumupunta ako lagi sa kanya. At hindi naman siya isnabero. Ngumingiti naman siya at nagpapapicture naman. At yun nga, uh, si Rosmar na hindi nakarating pero uh, may inutusan siyang tao na para magdala ng bigas doon na pinamigay one thousand kilos yata yun ang bigas na ipinamigay. At isa ako sa nabigyan, lahat kami doon nabigyan. <laughs> Ayan, nabigyan. At ayun nga, mamaya susubukan kong isaing. Kasi yung Kinain namin nung nakaraan linggo sa soup, ano niya, sa kanyang opening nung nakaraan linggo. Maganda yung bigas, baka yun ay kasama sa mga bigas na yun. Kaya sa mga ibang mga nambabas dyan, uh, tingnan nyo naman muna ng mabuti at naninira sa kay Diwata dahil uh, yung iba naninira eh, kung ano-anong mga insekto na lang din na <laughs> linalagay sa pagkain. At binidyuhan pa daw ito at pinatay mismo ang langaw dun sa pagkain sa ano sa pares ni Diwata. Eh dito sa bago niyang pwesto, ang tingin ko ay walang langaw yan kasi nga talagang maganda ang pwesto niya ngayon. Kaya sa linggo, bukas, tara mga kalula, <laughs> punta tayo. <laughs> Uh, punta tayo sa opening, grand opening ni Diwata sa linggo dito sa Q C, sa may Tandang Sora. At si, si Francis Leo Marcos ay napanood ko sa video na nagagalit siya kay Diwata kasi lahat daw ay hindi daw pinagbibigyan na, na pag nakikipagpicture sa kanya at lumaki na raw yung ulo ni Diwata. Ah, siguro hindi lang naintindihan talaga ng iba na si Diwata ay busy rin. Naka hands-on siya sa kanyang ano, ah, kanyang pares. Siyempre, kung yung pagluluto, kung yung kanyang mga tauhan, tinitingnan niya. Ganun talaga ang nagninegosyo. Kailangan mo ah, silipin kung ano man yung mga kulang, kung may mga ginagawa ba yung kanyang tauhan. Kasi ako noon, nung nagnenegosyo ako, nakatutok din ako sa aking negosyo at tinitingnan ko kung gumagawa ba sila o naglalakwatsa o ano paman. Kaya kailangan mo talagang mag nakatutok sa iyong hanap buhay. At hindi lang, minsan, hindi na pagbibigyan yung mga nagpapapicture, yung mga nagbibideo, o kaya siyempre abalang-abala siya kasi nga uh, maraming tao. Kaya kung minsan hindi na kasi napagbibigyan yung mga nagpapapicture. Pero minsan bumabalik naman siya eh. Bumabalik siya para i-entertain naman yung mga tao. Kaya dapat kasi tayo, huwag natin isipin na tayo lang lagi ang haharapin. Eh, siyempre pupunta yun sa kusina at titingnan kung okay na ba yung mga tauhan niya, kung okay ba yung mga luto o kung ano yung kulang. Siyempre kung may kulang, kailangan mag-order o ano pa man yung kanyang gagawin sa kusina. Kaya huwag kayong magtampo pag hindi kayo napagbigyan mag-picture o mag-video. Oo nga, naintindihan natin na hindi lahat ng mga pumupunta ay malalapit lang. Yung iba malalayo talaga, sinasadya talaga si Diwata na para uh, tikman yung kanyang pagkain na Pares Overload at saka Chicken Joy niya. Ayan. Kaya kung minsan yung iba kasi nagtatampo na hindi na pagbibigyan. Kaya kung minsan, wag naman kayo magtampo. Maghintay-hintay lang kayo ng uh, mga ilang ano, dahil naghintay na nga kayo sa pagpila sa ano eh, sa pagkain eh. Eh, kung minsan naman si Diwata, atin lang tsimpuhan. Tsimpuhan natin kasi busy rin yung tao. Atin intindihin kung minsan. Kasi nga, nag-uumpisa pa lang.
Yabang kayo, oh, mayaman na ako, marami na akong ganito. Okay yon. At least wala kang tinatapakan. Pero, yung manghamak ka ng maliliit na tao, hindi yun okay. Ha? Eh, sabi ko sa'yo, tingnan mo, palubog ka. Nagalit tuloy sila sa'yo. Isipin mo, sumikat ka, eh pangit ka. Diba? Ang dami nagpapapicture sa'yo dahil pa, kahit pangit ka. Eh, hihiyain mo pa. Tingnan mo naman itsura nung nagpapapicture sa'yo tsaka sa itsura mo.
Ayan, nagulat nga ako nung napanood ko yung isang uh, vlogger din na si Francis Leo Marcos na bakit yinayabangan niya ang mga mahihirap at si Rosmar, kanya din itong nabanggit dyan sa video na yan na kinuha siya ng ninong ng kanyang anak, hindi siya pumunta kasi nga medyo sumama daw ang loob niya dahil sa si Rosmar, marami dapat daw ang dapat natulungan na mas mahirap pa na karapat dapat tulungan. E bakit daw si Diwata pa, e umaangat na daw yung kanyang buhay. Pero eh, sabi naman ni Rosmar, dahil uh, sa kanya lang din naman, inamin ni Rosmar na ginaya lang daw niya kay Diwata yung kanyang Pares Overload na restaurant niya doon sa Tagaytay. At bago naman daw siya nagpatayo ay nagpaalam siya kay Diwata. Kaya nagbigay lang, nag, sinuklian niya lang yung kanyang mga biyaya na natatanggap. Kaya binigyan niya si Diwata. Ganun po yun. Ngayon, Francis Leo Marcos, uh, nung pandemic, uh, hindi naman ako nagagalit sa iyo. Eh. Hinang, hinahangaan talaga kita. Alam mo, hanghanga ako talaga sa mga mabubuting puso at tumutulong. Kaya Huwag mo naman ano, huwag mo naman tablahin si <laughs> Diwata dyan sa Pasay kasi nabanggit mo na magpapatayo ka ng Pares Overload, tatabihan mo si Diwata at libre lang ito. Huwag naman ganun. At nakikiusap naman si Lolang Madiskarte <laughs> na huwag naman ganun. Kasi nga, kaumpisa pa lang ng tao eh. Parang, ang ibig sabihin nun, parang pababagsakin mo na. Huwag naman ganun. At tuloy pa rin ang buhay. Kung ano man yung iyong hangarin sa kapwa, alam ko tumutulong ka sa kapwa, ah, namimigay ka, at ikaw nga ay nagmamanitarian. Ngayon, ah, ang si Diwata naman na nag-uumpisa pa lang, nagsisikap sa buhay na kung paano umasinso, at ayun, wag mo naman siyang tablahin. At yung iba naman dyan na naninira kay Diwata na talagang hindi nila naintindihan na hindi sila mapagbigyan ng pagpapicture o pagbidyo kasi nga dahil sa busy nga talaga naman ang tao, si itong si Diwata. Kaya pagpasensyahan nyo na yung mga iba dyan na talagang hindi mapagbigyan. Maghintay-hintay lang dahil sa malalayo nga sila kaya sila minsan sumasama ang loob. Ngayon, kung may oras kayo na hindi kayo mapagbigyan sa unang punta nyo, ah, pag napagbigyan kayo sa susunod, pagbalik, di doon, yun na yun na talagang kung sinusuportahan nyo si Diwata o hinahangaan nyo dahil sa kanyang pagsisikap. Ako talaga sa mga nagsisikap na tao na hindi nagtatamad-tamad, humahanga talaga ako dyan kasi pinagdaanan ko yan eh. Pinagdaanan ko yan sa aking sarili na uh, dating sa pahanap buhay ko, nakatutok ako sa hanap buhay ko. Ayan, ganyan, humahanga ako sa kay Diwata kasi nga, uh, ano siya, uh, tutok na tutok din siya sa kanyang hanap buhay. Kahit na marami siyang tauhan, uh, hindi niya talaga as in pinauubaya sa kanyang mga tauhan ang ano kanyang negosyo. Kasi hindi naman din pwede na talagang ano, ipagkatiwala mo talaga ang negosyo mo. Kailangan talaga kahit na papano, sisilip-silipin mo ito, nandiyan ka. Kasi pag hinayaan mo ito, mm, minsan, hindi natin masabi kung mayroong taong abusado, ayan, hindi maganda ang kalalabasan talaga ng negosyo. Kaya kailangan nandiyan ka, tutukan mo.
Kaya sa mga iba dyan na nagagalit, na hindi napagbigyan, ah, pagpasensyahan nyo na lang muna kasi eh, pag umangat na siguro talaga ang isang tao, ah, na marami na na rin matulungan. Eh, nung ano nga eh, nung pumunta kami nung nakaraan linggo eh, ah, yun, kinuha ko na yung bigas. <laughs> Inuwi na namin at isasaing ko na ngayon dahil sa bigay ni Diwata at marami yung kanyang handa nung nakaraan. Kaya ang pinaka-opening talaga niya ay sa linggo, ados, sa June two ang kanyang opening. Kaya tara mga kalula, magkita-kita tayo doon sa resto, restaurant ni Diwata sa dito sa may Tandang Sora, sa may Visayas Avenue. Kaya sa mga nambabas dyan, ah, <laughs> tigil-tigilan nyo na yung pagpambabas ng taong nagsisikap at oh, ano pa lang, nag-uumpisa pa lang umangat. Alam mo, danas na danas ko yan. Naiintindihan ko yan. Kasi nga ako dati, nung nagninegosyo ako, mayroon din taong mga nagpapabagsak sa akin. Pilit akong binabagsak, ginaya yung aking negosyo, ginaya yung kung ano yung aking hanap buhay, ginaya nila. Kaya, ano, sa mga nagpapabagsak talagang good luck na lang sa inyo. At, at alam ko na si Lord lang ang nakakaalam na kung sino yung mga nagpapabagsak, ang Panginoon lang yung al- nakakaalam at tumitingin na ang pinapabagsak, siya naman yung inaangat. At wag lang talagang makakalimot sa Panginoon. At hanggang dito na lang po ang vlog ni Lola. Thank you, thank you for watching. At magkita-kita na lang po tayo sa June two doon sa kay Diwata sa kanyang opening. And bye, bye. God bless, God bless sa mga nanood at sumusuporta kay Lola. Thank you, thank you for watching.